Pa rin CR yung mga motor. Pwede ba natin ibiyahe yan, mga kaibigan? Kasi merong nagsabi na Casa na pwede na raw ibiyahe ang motor nang walang CR. Meron po bago nilabas yung LTO na memo. Totoo ba yun? Tara, pag-usapan natin. Hello and good day sa atin, mga kaibigan. Ayan. So, merong isang followers natin, subscribers, na bago yung motor niya at OR pa lang na ibibigay sa kanya ng Casa or email sa kanya ng LTO. Tapos, nagtanong siya sa Casa, ang sabi ni Casa ay pwede na raw nilang ibiyahe kahit OR pa lang yung kanilang hawak-hawak. Mga kaibigan, ito ang masasabi ko sa ganyan. Una, wala pa pong nilalabas na memo si LTO na sinasabi na pwedeng ibiyahe ang motor ng walang CR. Tandaan nyo, kapag nahuli kayo niyan, meron kayong penalty o meron kayong multa na 10,000 pesos kasi unregistered ang lalabas diyan. Diba? Ngayon, sabi ko rin sa kanya, balikan mo yung Casa. Sabihin mo sa Casa, "Sir, pahingi po ako ng memo na galing sa LTO na nagsasabi na pwedeng ibiyahe ang motor ng walang CR." Kasi, yan yung official receipt. So, hindi ko nilalata. Yung iba, may nakalagay po doon na sinasabi na valid kapag may kasamang CR. So, nakalagay po yan sa OR. Pero yung iba po, wala nakalagay na ganun. Pero, lagi yung tatandaan, mga kaibigan, wala pa po tayo nababasa, wala pa po tayong nakikita na pwedeng gamitin ang ating motor ng walang CR. Sabi ko din sa kanya, mga kaibigan, na humingi ng guaranteed sa Casa na sinasabi na meron na raw memo dan, eh, kapag nahuli siya o na-checkpoint siya, eh, si Casa ang tutubos ng ticket niya. So, maging dare sa kanya, sabi ko, sige, subukan mo humingi or try mong humingi sa Casa. Doon malalaman natin kung totoo sinasabi ni Casa or hindi. Pero, kung ako sa inyo, huwag po natin ibiyahe yan ng walang CR kasi napakadelikado po yan, mga kaibigan. At meron pa rin isang tayong subscriber o followers na natikitan daw siya na no helmet. Pero pag tubos niya ng ticket, eh may nakalagay na ng unregistered. So, eto mga kaibigan, eh make sure na kapag nahuli po tayo o natikitan tayo, tignan natin mabuti yung ticket, kung ano yung nakalagay doon sa ticket. At mas maganda, picturean nyo. Lahat naman siguro tayo may cellphone na may camera. Picturean ninyo at at least yan meron kayong ebidensya na kung ano yung nakalagay doon sa ticket natin. Baka mamaya kasi pagdating doon sa loob o hindi natin alam, eh biglang nadagdagan. Diba? Naging unregistered, imbis na no helmet lang. Kasi ang no helmet, Ang penalty po niya sa LTO is 1,500 pesos. Pero kapag may unregistered na yan, eh papalo pa po siya ng plus 10,000 pesos. So lalabas dyan, eh mas malaki yun. 1,500 para sa no helmet, unregistered 10,000. Kaya masakit po sa mga motorista ng tulad niyan. Babalikan ko lang mga kaibigan na wala pa pong nilalabas na memo or wala pa akong nababasa na nilalabas na memo si LTO na pwedeng gamitin ang motor ng walang CR. At yung pangalawa po na sinabi natin, eh make sure na tignan ninyo yung ticket ninyo bago kayo tumubos. Baka mamaya meron po nakalagay doon na ibang violation. Okay? So, laging pong tatandaan mga kaibigan, mag-iingat po tayo palagi. At kung bibiyahe tayo, kompleto yung ating ORCR, meron tayong driver's license, yung driver's license natin tama doon sa ginagamit natin sa sasakyan. At dapat mas maganda na rin may proper gear tayo. T-shirt, pwede po yan. Tapos, kailangan nakapants, mas maganda nakapants at nakasapatos na para wala masyadong issue sa mga checkpoint. Okay? So, maraming salamat mga kaibigan. At maglalambing lang po ako ng konti. Huwag nyo na lang pong skip yung ating ads o yung commercial na nakalagay dyan. Kasi po, pandagdag po natin sa ating gagamiting gadget kasi po medyo nagkakaroon na ng problema itong ginagamit natin na cellphone. Okay, so konting lambing lang po. Kung hindi naman, okay lang, wala pong problema. At nagpapasalamat pa rin po ako na dyan kayo suporta sa akin. At dahil din sa inyo, meron na po tayong 30,000 subscriber. Okay? Maraming salamat mga kaibigan. Ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!